Sa mga oras na to ay magkahalong kaba at takot nga ang nararamdaman ko dito. Paano ba naman kasi? Maniwala ka man o hindi, ay kalahating dangkal lang ang pagitan bago pumasok ang dagat sa bangka namin. Kaya abangan ang mga sumunod na pangyayari.
Sitting in the basement apartment I rented with you. Remembering the holiday party we had with the crew. Romeo was roaming the garden.
Ulam for today, alimango.
Saturday was spent in a parking lot. Gave it all we got. It was new, so new with you.
Mag-aalauna na nga ng umaga nang makarating kami sa terminal sa Cubao. Pero dahil alas 4 pa ng umaga ang biyahe, ay nagpahinga muna kami.
Lines, bus terminal. Ayun, iidlip muna kami. So,
Simula Cubao ay sumakay kami ng bus papuntang Quezon. 6 na oras naman ang biyahe bago namin narating ang probinsya ng Padre Burgos. Hindi rin namin maiwasang makatulog sa haba-haba ng biyahe namin. Pagkatapos nga namin mamili na mga kailangan namin, ay sumakay na kaagad kami ng tricycle patungo doon sa lugar kung saan susunduin kami ng bangka, patungo naman mismo sa bahay ni Papa.
Mga horse yun, ang horse. Oh.
Maraming butterfly yan, oh.
Dahil marami nga kami, ay hindi kami kasya sa maliit na bangka.
Oh. Ay, si Papa ten.
Kaya kami na lang muna ang pinasakay.
Si Papa. Oh.
At naglakad-lakad na lang sila paikot sa isla.
<laughs> Alright guys, dumating na yung sundo namin.
Habang kami, dala-dala namin yung mga gamit nila.
Ayun na si Papa. Oh. Galing Japan.
Hi! <laughs> Alis Japan.
Ayun guys, oh. Oh, di ba ganda. So, Ngayon mga boss ay pupunta muna kami doon sa kabilang bahay ni Papa kasi magpapalit na kami ng bangka. Yung malaking bangka yung gagamitin namin, punta kami Borawan Islands. Okay, tara, let's go. Guy.
Hindi pa man kami nakakalayo sa isla, ay nawawala na kami sa balanse. Dahil sa sobrang liit nga na sinakyan namin bangka, ay para na nga itong malulunod.
Yan mo konti pa.
Magkahalong kaba at takot nga ang nararamdaman ko rito. Hindi ako natatakot para sa sarili ko, pero natatakot ako para sa kaligtasan ng anak ko. Wala siyang kamuwang-muwang na sa mga oras na to ay nalalagay na kami sa peligro.
Alright guys, medyo kinakabahan ako dahil may kasama kaming bata. Tsaka nakita mo yung bangka namin, napakaliit lang guys. Ayan guys, oh. Oh.
Dinadaan ko na lang sa patawa-tawa at pagbablog. Pero sa totoo lang ay kabado na talaga ako rito.
Yan, okay yan. Sa dulo ka na. Ayan guys, oh. Wala pang isang dangkal guys, nakakatakot guys.
Dahil kalahating dangkal lang ang pagitan bago pumasok ang dagat sa bangka namin.
<laughs> So kasama ko sa Thea. Ang lakas ng loob sumakay sa bangka.
Pero buti na lang ay payapa ang panahon, tahimik ang dagat at mahinahon ang hangin.
Guy, doon ka guy, doon ka guy. Atras guy, atras, atras.
Kaya't kahit papaano ay ligtas pa rin kami nakarating sa kabilang isla.
Yan, yan. Swimming ikaw? Swimming ikaw, beach?
Hindi.
Hindi.
Bait talaga ni Lord sa amin.
Why?
Sa boat.
Hindi hindi kami pinababayaan.
Sakay ka ng boat? Ay no, diba? Ganda oh. Oo.
Pagkarating at pagkarating nga namin sa bahay ni Papa, ay nagluto na agad kami ng mga pagkain namin.
Mga boss, ito yung bahay namin mga boss oh. Ito yung misis ko. Ito yung pasok kayo sa mini house ko. Ay oh. Hindi kami mayaman. Ito lang yung kaya namin. Pero dito mga boss, walang toxic na tao. Tahimik lang. Ayun oh, diba? Ganda, lamig dito. Oh, may pa-Alfonso pa si boss oh. Generator. Pag gumagana to pa?
Ha? Oh, gano'n yan.
Ha?
Gano'n yan, giandar kay gapon ako gamit blender.
Ha? Ay, ito, sira to. Makina mo.
Hindi yan sila, karburador ang kuha nga.
Karburador?
Oo, patay-patay.
Ayun lang.
Wag ha, kamay ha, maputol.
Kamay ha. Putol talaga.
Putol ang kamay.
Dogi oh.
John.
Pumunta kang buo, umuwi kang kulang.
Yun oh.
Tugi.
Ito lang yung manok mga boss namin na martilyo. Good morning mga boss. So ito yung pangalawang araw namin dito sa isla, sa Padre Burgos. So ito yung bangka kahapon. Ito yung sinakyan namin kahapon mga boss, maliit lang. Dahil yung malaki ay walang krudo. Pero ngayon mga boss, ito yung gagamitin namin ngayon papuntang Borawan Island. So mabilis ang ligo lang dahil mamayang gabi ay maglalandfall na yung bagyo. So mabilisan lang dahil mga tanghali ay babiyahin na ulit kami pa Maynila. Hindi ako nakatulog kagabi kasi sobrang iba yung ano eh. Hindi ko alam kung namamahay lang ako or first time ko kasi matulog ng ganito na sobrang tahimik ng lugar na nakakatakot. <laughs> Feeling mo may naglalakad na tao na sobrang nakakatakot. Morning pa.
Asa na yung gikan?
Ito pala ang bahay ni Papa.
Ha?
Ito yung miguan mo?
Walang kapitbahay, malayo sa kabihasnan, walang marites, at higit sa lahat, walang ghost project.
Yung mga kagang? Yung natirahan? Di magnay tao, di mo kung matago dito, bisag isa lang, bisag bata.
Sabi mo eh.
Hindi ko wagi kawat ko ano.
Kung may bagay istorya ba? Ah, walay kuan dito, walay kawatan dito.
May kawatan. Tuta mga boss oh. Sa'yo ito pa sa'yo? Sa'yo ito?
Bag abi kay na do may basig ulan.
Eh. Ito mga boss oh. Tuwing umuulan dito, so sinasahod namin yung ulan. Sinasahod ni Papa yung ulan dahil walang tubig dito. Walang tubig, walang kuryente, so walang kapitbahay. Nakita nyo naman, nag-iisa lang yung bahay ni Papa dito. So, alright mga boss, so ito, yung mga panggal na to ay kinamada ko na dito dahil yung bangka, gagamitin namin yung bangkang malaki. Ayun o, yung bangkang malaki, yun yung sasakyan namin. Ayun o, yung misis ko ang sipag maghakot ng ano, panggal.
No choice.
No choice. <laughs> Sipag no? Ganyan yung mga dapat pinagmamalaki. Ito yung mga dapat piniplex.
Ayun o. Sa mga hindi nakakaalam nito mga boss, ito pala yung panghuli ng mga ano, mga kasag, mga ano, mga crabs.
Sa mga oras nga na ito ay pinagtulong-tulungan namin muna mag-asawa na hakutin ng panggal at ikakamada sa bahay ni Papa. Para mamaya ay may magamit kami papuntang isla.
Siya para siyang sa abroad. Walang kuryente, walang tubig. Mag-isa lang siya dito namumuhay mga boss. Kaya ayan, nakapag-decide ako na isasama na lang namin siya. Tapos yung mga gamit niya dito, kakamada namin dito sa loob ng bahay niya. Tapos yung bangka, pagtapos namin maligo sa isla, iakyat namin dito sa taas. Ayan, tara, let's go.
Oh no!
Simula Padre Burgos ay bumiyahe kami ng 20 minutos bago marating ang isla ng Dampalitan. Pero malayo pa lang ay grabe na yung excitement ko dito.
Dito na kami mga boss sa Dampalitan Island. Dampalitan Beach. So sobrang ganda dito mga boss oh. Grabe, na-excite ako, parang mabighani ako sa isla na to. Ang ganda.
Bomba nasa balde. Yung pula.
Ayan guys. So napakaganda ng isla mga boss.
Sa balde. Bomba, yung pula.
Yeah!
Wow!
Ito mga boss oh. Grabe mga boss, ang ganda dito. Sulong-sulong namin yung isla mga boss. Grabe. Dito kami maglalatag ng tent mga boss. Ayun.
Totoo nga sinabi nila, napakaganda at napakapayapang isla ang makikita mo rito. Kung ganitong kagandang kalikasan ba naman, ay parang ayaw mo nang umuwi ng Maynila.
Oh, wag mong galawin yan.
Hindi na ako nagpaligoy-ligoy pa. In-enjoy ko na yung mga moment ko dito sa isla kasama sila.
Tapos ito yung tent namin. So dito kami magluluto. Parang may mga nagka-camping dito galing oh. Tia! Babe, charge mo yung cellphone mo.
Diyan. Asya nila doon mga boss, oh. Sarap paligo-ligo nila.
Be, videohan mo to, be. Hawak ko naman kayo, uuwi mo talaga eh. Bitawan mo na.
Sa pagkain sana. Ang linaw mga boss, oh. Grabe.
Be.
Ha, sarap. Tonto ate ya.
Hey!
Pa, ligo na. Ah, si ano punta ron?
Huwag malikot!
Hanap ko ulam eh.
Aulam?
Balik.
Lah, may pusa. May pusa mga boss, oh.
Pa!
Maganda ron niya, maganda.
Ganda ron.
Oh, mama! Mama, ayan kaya mo.
Doon tayo magpicture, picture, mga family picture.
Balikan na to, Mel.
Ganda doon.
Mel.
Ha?
Balikan natin ang kwan, yung alimango.
Beb! Tingnan mo, Beb.
Ikaw?
Pati mga taguno.
Ikaw?
Beb!
Ah.
No?
Iwan lang kayo dito muna.
Papaabot nga pa. Yung...
I-diskarga lang natin to sila kay pasaingon.
Na ano may milungaga.
Kulang yan eh.
Padaghan na ano eh.
Beb!
Di na mahurot eh.
Eh, maliit na yan.
Videoin mo, dali.
Ha?
Magkilaw ta.
Di na mahurot eh. Padaghan na ano.
Magkilaw ta.
Why?
Oh.
Beb, videoin mo.
Oy, cellphone mo saan?
Ano sa bag?
Yung bag ko andun.
Hindi, manghingi na taguno sila. Mas maganda, madala natin ito dito.
Dakog yapak, mga sa lumi. Ay, hindi na tayo naabot dito ng tubig.
Ara yan.
Malaking tubig doon. Maganda rin sa may bato.
Ganda rito, oh.
Doon sa may bato rin.
Ah, may malaking bato ron.
Maganda mag-picture-picture doon. Family picture.
Babe!
Meron ka naman hawakan.
Oh.
Picture tayo ron, no?
Tay!
Picture tayo doon. Psst. Picture muna ako.
Dito muna kayo, picturean ko kayong Teya, dali.
Dito muna, picture muna. Dito ka dali. Dito ka lang. Alright mga boss. So pumunta tayo ron doon mga boss. Mukhang may magandang ano doon mga boss. Ano. Try natin i-explore yung lugar na to mga boss. Napakatahimik. Ayan. So kami lang talaga yung tao rito.
Huwag ka malayo. Kasi andito kami, ikaw andun. Di ba pwede sa ano na tayo uwi, Sabado?
Buang! Hindi pwede, may pasok pa ako bukas. Oh, ganda ng buhangin dito mga boss, oh. Pinong-pino. Grabe.
Ang layo na nila mga boss. Borawan sana yung location namin kaso nag-change destination kami dahil yun nga sa kwento ko pupunta ng Borawan Island, kung mayroon naman pala dito ng Dampalitan Island, mas maganda din, parang Borawan Island din. Mas maganda pa nga to sa Borawan Island eh. Yung mga boss oh. Mas maganda pa ito sa Borawan Island mga boss. Maganda. Parang ito yung sinushootingan ng ano eh. Parang ito yung sinushootingan ng sa mga Serena Serena dito mga boss. Ayan. Ganda. Ganda ng isla. Ayan. Balik na tayo mga boss, tatakot na ako. Ako lang kasi mag-isa eh. Tapos andun sila sa dulo. Walang kasama. Ano? Tatakot ako rito mga boss. Feeling ko may sumusunod sa akin. Pag kayo lang maliligo mga boss, kailangan nyo talaga ng marami dahil dito parang kinikilabutan ako eh. <laughs> Kinikilabutan ako sa isla dahil sobrang tahimik, napakapayapa at nakapresko yung hangin. So wala ka ibang maririnig dito, yung mga huni ng ibon, yung mga kaluskos ng yung mga ganito, you know? Di ba? Naririnig yun. Mga kulisap. Ha? Sarap mag-shoot dito mga boss, mag-photoshoot. Ano? Pa, inantay namin dahil bumalik sila, naiwan nila yung merong something na naiwan eh. Kaya binalikan nila. So hanggang ngayon wala pa, hindi pa dumating.
Ay, niluto mo? Sinaing?
Help me! Hold mo hand sa ate.
Dito yung cellphone, no? Buhay pa pala. May one, may ano pa.
Ayun na, live video.
Uy, hindi naman nakuha dito eh. Kuha ba dito?
Ah. Baka mabasa.
Buwang nalaglag pang pala na mo, may backfire.
Oo, natagalan kami. Kaya dumating yung mga ano ni Sid.
Doon, pagbili na mo magkuan.
Oh, paano na bisalom ninyo?
Kay galing may naabot yang anak nga galing nagdalo.
Sa kasama na akong bata.
Nakakain na naman tayo alimango.
Ala, mahal ba na pa?
Bahala.
Mahal talaga yan.
Ako na yung akong gilami-laming doon.
Ah, tala niyo mga boss.
Laki.
Buhay-buhay niya yan eh.
Mga boss, tingnan mo, ang laki ng alimango.
Ma! Dito ako magtimpla ha.
Picturean mo, padala mo doon sa kwan.
Doon, oh.
Ulam for today. Alimango. Ito mga boss, oh, ang laki. Ah, ang laki oh. Yung dalawa malalaki. Tubig pa lang, oh. Aywan ko lang kung hindi ka malunod dyan. <laughs>
Ah, kilaw.
Panlapwa na alimango yan eh.
Ah?
Panglapwa na alimango yan. Kailangan marami.
Papatayin mo na na.
Mga boss, gagawa kami ng mga happy memories dito sa islang ito. Ito yung pinakamagandang memories namin dito sa isla. Kasama si Papa. Yan oh. Si Papa mga
At dito ko nga napagtanto ang tunay na kahulugan ng buhay. Sabi nga ni Papa, kahit anuman ang estado mo sa buhay, mahirap ka man o mayaman, pangit ka man o maganda, ang importante, piliin mo pa rin na maging isang mabuting tao. Kung wala kang inaapakang tao, ayun yung pinakamahalaga sa lahat.
house and lot. Yung karoon ka sarili mo negosyo.
Oh.
Paano kung ibigay sa'yo ni Lord yun na kaso nga lang may edad ka na?
Oh.
Anong gagawin mo?
Eh, alagaan ko rin. Ang alagad ko sa Panginoon. Lagi bigyan ko niya habang buhay.
Mahabang buhay. Wow! Ayun, malupit doon.
<laughs>
Kahit pa paano, di pa rin nawala yung pananampalataya mo kay Lord.
Oo.
Ayun talaga mga boss, yun yung pinakamahalaga sa atin.
Balik ka nga lang tayo.
Kahit bibigyan kahit ibibigay sa'yo lahat, lahat ni Lord, basta importante, huwag mo siya kalimutan.
Sige, kain babaw, babaw. Oo, yan.
Yung marunong ka pa rin, ano, oh,
Yan gabay natin sa buhay.
andyan pa rin yung panalangin mo, yung pananampalataya mo bilang isang tao.
Oo.
Tsaka hindi dapat mga boss, dapat hindi ka maging mataas. Dahil maikli lang ang buhay natin sa mundo.
Oo.
Mayaman ka man o mahirap, pwede magbago yung kalagayan mo.
Oo.
Malay mo, mayaman ka nga ngayon. Diba? Tapos bukas, pagising mo, mahirap ka na. Diba pa?
Wala na. Meron ba? Bawi sa Panginoon.
Oh, diba? Naglalagay kami ng ano mga boss, lambat. Para just in case na pag naligo kami dito, may mga bata. So may mga dikya dito papasok, maharang siya dito mga boss. So buti nga naisipan ni Papa magdala na ganito.
Dalhin mo yung baso. Dito, dalhin mo baso.
Ayan.
Kaya ito siya panggulo.
Ayan mga boss.
Sa tao sa panggal.
Kasi meron kasi ako nakitang vlog na yung vlogger na nag-swimming sila sa isang isla, tapos ang sarap ng ligo-ligo niya.
Ako nga, nabiktima na ako eh.
Pag ako niya sa isla, puta, puro dikya yung katawan niya, pulang-pula. Ayun, di nila na-enjoy yung isla. Ay, buti na lang, mabait si Papa, nagdala siya ng lambat para sa atin. Ayun o. So kahit maligo tayo dito, 24/7, talagang panatag tayo dahil merong lambat na nakaharang sa atin. Alright? Uy, naka-live ka dyan ah. Misis ko naka-live oh. Hey. Oh. Pwede bang umibig nang hindi nasasaktan? Pwede ba sana'y lang nais kong malaman. Ito mga boss, oh, may aroma mga boss. Ito yung pag pumupunta ka dito, ito yung ingatan mo. Dahil pag natusok ka nito, mga 1 inch yung kapal nito mga boss. Nako, tagos sa buto mo yan. Para ka pang na broken hearted yan. Daig pa na broken hearted. Alam niyo mga boss, kung mayaman lang ako, tatayo ako ng resort dito sa isla. Tapos, yung resort na yon, gagawin ko yon sa mga gusto mag-swimming na walang pambayad. Libre yon. Pero yung mga mayayaman, hindi pwede mag-swimming ron. Yung mga mahihirap lang na walang mga ng ano, alam mo yung gusto mo mag-swimming kasi wala kang pera. May mga ganun eh, tulad namin.
Nagpapasalamat pa rin ako mga boss dahil kita nyo naman, napaka-perfect na lugar. Napaka-perfect ng panahon sa amin. Napakabait ni Lord. Dininig niya yung mga panalangin namin kagabi na sana huwag ituloy yung bagyo dahil alam niyo yun, 2 days lang yung leave ko. Pero nakita niyo naman, no, napaka-perfect ng panahon sa atin, napaka-perfect ng isla. Ayun, no, haba ng buntot. Ayun yung nakakamatay. Grabe mga boss. Gusto ko pa sana pumunta doon, ipasyal kayo, kaso parang ang layo na eh. Takot na ako. Balik na tayo. <laughs> Teya. Teya. Ah. Tinamaan yung ano mo doon. Tingin ng ano mo, leg mo. Sugat? Wala. Tingin mo.
Batangas.
Sus. <laughs> Kaya nakakaano ng ano.
Sabi mo lalim ako, tas kanina naman. Okay.